Ang alamat ng handang umagapay, walang hanggang kapatiran. Kabanata 1, Ang Binhi ng Kapatiran. Sa bayan ng Bustos, Bulacan, isang hapon ng Hunyo 1952, nagtipon ang mga kabataang sina Tadeo at Santos sa gilid ng ilog. Sa panahon ng kaguluhan at pagbabangon mula sa digmaan, nakita nila ang unti-unting paglaganap ng bisyo, sugal at kawalan ng pag-asa. Dito nagsimulang umusbong ang ideya ng isang samahan na magiging takbuhan ng mga kabataan. Kabanata 2, Ang unang pitong haligi. Unti-unting sumama sa kanila sina Javier, Cruz, Saking, Rivera, Bautista, Marcelo at Ignacio. Hindi sila mga bayani o may kapangyarihan, sila ay simpleng kabataang may puso at tapang. Sa lilim ng isang punong nara, nagtipon sila at nanumpa. Sa bawat hirap, sa bawat laban, kami mag-aagapay. Kabanata 3, Ang Pagsilang ng Kapatiran. Pinangalanan nila ang samahan na Handang Umagapay, Walang Hanggang Kapatiran. Hindi lamang ito pangalan kundi panata. Pinangarap nilang maging lakas ng komunidad, magiging tulay para sa mga naliligaw ng landas at sandigan ng mga mahihina. Kabanata 4, Ang Unang Laban. Isang sindikatong nagdadala ng iligal na sugal ang pumasok sa kanilang bayan. Maraming kabataan ang nahatak dito, pati ang ilang matatanda. Sa unang pagkakataon, humarap ang kapatiran sa isang labang hindi pisikal lamang, kundi moral at espiritual. Sa tulong ng tapang ni Tadeo at talino ni Santos, nagawa nilang pigilan ang pagkalat ng sugal sa kanilang lugar. Kabanata 5, Mga Sugat at Paninindigan. Hindi lahat ay sumang-ayon. May mga naiinggit at may mga kumukwestiyon. Sino raw ba ang mga kabataang ito para manghimasok? Dito nila naranasan ang unang pagsubok ng pagkakawatak-watak. Ngunit sa tulong ni Marcelo bilang tagapamagitan at sa tibay ng kanilang panata, nanatiling buo ang samahan. Kabanata 6, Sa gitna ng dilim. Lumaganap naman ang bisyo ng alak at droga sa mga kalapit na bayan. May mga kabataang natutong magnakaw at lumaban sa kanilang magulang. Minsang gabi, sinalubong ng kapatiran ang grupo ng mga naligaw na kabataan sa Bustos Plaza. Imbes na dahas, ginamit nila ang kapatiran, kinausap, tinulungan at pinabalik sa kanilang pamilya. Kabanata 7, Ang Panata sa Ilog. Isang gabi ng Agosto 1956, nagtipon muli ang buong samahan sa Bustos River. Sa ilalim ng liwanag ng buwan, binigkas nila ang bagong panata. Hindi kami titigil kahit anong mangyari. Ang aming kapatiran ay higit pa sa pangalan. Kami ay magiging lakas ng isa't isa, at sa bawat umaga, kami handang umagapay. Kabanata 8, Pagtatagpo ng mga kaalyado. Sa paglipas ng mga taon, nakilala sila sa iba't ibang bayan. Nagkaroon sila ng mga kakampi mula Plaridel, Baliwag at San Rafael. Hindi sila opisyal na samahan ng pamahalaan, ngunit kanilang pangalan ay kumalat bilang simbolo ng malasakit. Kabanata 9, Ang pinakamalaking pagsubok.
Isang makapangyarihang pamilya ang nagtangkang patahimikin ang kapatiran dahil sa pagtutol nila sa iligal na negosyo. Hinarap ni Tadeo at ng kanyang mga kasama ang panganib, handang isakripisyo ang kanilang buhay. Ngunit ang kanilang pagkaisa at katapatan sa isa't isa ang siyang naging sandata laban sa takot. Kabanata 10. Ang Alamat ng Bustos. Lumipas ang panahon, ang ilan sa kanila ay nagkaroon ng sariling pamilya, ang ilan naman ay nagpatuloy sa iba't ibang landas. Ngunit ang alaala ng kanilang ginawa ay nanatili. Sa mga kanto ng Bustos, sa bawat umpukan ng matatanda, maririnig pa rin ang kanilang pangalan. Ang Handang Umagapay, walang hanggang kapatiran, ay hindi lamang naging samahan. Ito ay naging alamat, isang kwento ng tapang, pagkakaibigan at kapatiran na walang hanggan.